Yan, okay mga idol, mega love shoutout sa ating lahat mga idol. Tayo ay papunta ng Barangay Sablang, General Nakar, Quezon mga idol. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell mga idol. Yan, okay, gamit natin ang ating uh, Yamaha one two five Y T X. Pinalitan na natin to ng uh, handlebar. Yan, okay, tayo nandito ngayon sa Banugao, Barangay Banugao. Okay, magpapagas tayo dyan sa gasolinahan bago tayo tumuloy ng uh, Barangay Sablang. Kailangan natin magpagas. Baka tayo tumirik. Ay nako po, ay sigurado. Iyak. Ngayon ay November nine. At ngayon na ang oras natin ngayon ay mga nine past nine in the morning. Aha. Uh-huh. Kailangan natin pumunta ng Barangay Sablang mga idol para iligpit yung mga gamit dahil nga paparating ngayon ang bagyo na si Uwan. Okay. Medyo may kalakasan to. At mga idol, medyo may pabugso-bugsong hangin at ulan. Kaya ingat-ingat sa mga nagmumotor dyan. Paparating ang bagyo ngayon. Yan. Magpagas muna tayo dito mga idol. Kailangan natin muna maggas para hindi tayo tumirik. Mahirap na. Walang gasolina sa bundok mga idol. Kaya kailangan natin magpagas kahit one hundred pesos lang. one hundred pesos lang dahil ang ating motor ay Super Saver Yamaha one two five Y T X. Yan, okay. Diretso na tayo mga idol. At hindi na natin hahabaan ang video papunta doon dahil mahaba ang video. Okay mga idol, nandito tayo ngayon sa tulay kung saan ay ito ang boundary ng uh, Infanta at General Nakar. Yan, okay mga idol, kakaliwa na tayo, no? At ito ay simula na ng akyatin. Simula ng akyatin. Yan, akyat, akyat. Ito na may simentado. Sa bandang unahan ay akyatin pa rin. Mabato, madulas. Yan, sabi nila darating daw ang bagyo na si Uwan ngayong three P M hanggang seven P M darating. Yan, okay. Dire-diretso lang. Yan, lalaki ng bato mga idol, oh. Dulas. Yan ang mahirap kapag uh, basa. Ay napakadulas ng daan na ito. Yan, pagdating natin doon ay sa Barangay Sablang. Susulap tayo doon sa tabing dagat. Tingnan natin kung gaano kalalaki ang alon. Pero sigurado ang lalaki ng alon ngayon. Dahil ang hangin nandyan sa Pacific.
Yan, okay. Pinalitan nga pala natin ang handlebar ang ating Y T X. Yung original niya ay medyo tikwasin. Ito medyo okay-okay ito. Kulay blue. Tapos pagdating natin sa Barangay Sablang, iiwan na natin. Iiwanan natin itong uh, pandong ng motor dahil sigurado ako dyan sa bundok ay talagang humahagupit. Pabugso-bugso ang hangin. Yan, okay. Okay, dire-diretso lang mga idol. Yeah, kakaldag-kaldag, kakaldag-kaldag. Sa lalaki ba naman ng batong yan? Madulas pa. Yan, okay mga idol. Ang tiktik dito. Sagasa kung sagasa mga idol. Dahil hindi mo pwedeng iwasan yan. Napakaraming iiwasan dyan. Ma-aksidente tayo dyan pagka iniwas-iwasan natin yan. Diretso ko lang, diretso lang. Basta dire-diretso lang. Sagasa kung sagasa. Yan ang kagandahan kay Y T X. Talagang lumalaro talaga ang uh, kanyang mga spring shock. Okay. Dire-diretso lang tayo mga idol. Sige, akyat. Yeah, walang katapos ang akyatin. Sige, bira. Akyat mga idol. Yan, mamaya, sisilip tayo mamaya dun sa ano.
Lakas. Oh. Yan, okay mga idol. Andito tayo ngayon sa kuan. Tabi ng playa. Sa may tapat ng aming bahay. Ito po ang kaganapan dito sa Barangay Sablang. Ang lalaki ng alon. At ang oras natin ngayon ay uh, ten A M ng umaga. At ang sabi sa PAGASA, papasok daw ng alas tres ang bagyo dito sa Polillo. Ah, ah, lakas. Woo! Gabahay ang alon, no? Oh, ayan na, oh. Oh, huy. Ang lakas. Ang laki ng alon. Okay. Ngayon mga kaibigan, mga ka-Infanta, pauwi na tayo ng uh, Infanta Quezon. Okay. Babalik tayo dito. Mangunguha tayo ng kahoy. Panggatong pagkahupa ng ano, bagyo. Okay. Let's go. Yan, okay mga idol. Mega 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 love shoutout sa ating mga idol. Ito nga pala yung ating mga fishing uh, accessories. At ating iuwi. Pauwi tayo ng Infanta. Okay. Hmm. Walang tali.
Itong ating fishing rod siguro, atin na siguro iiwan dito. Meron naman tayong fishing rod doon na isa, yung malaki. Okay, uwi na rin siguro natin mga idol, mga lods. Uwi na rin natin. Yan, okay, bali mga kaibigan, pauwi na tayo ng Infanta. At kasagsagan tayo ay binabaybay natin ang daan. Kasagsagan ng bagyo. Ang lalaki ng alon. At tinanggal nga pala natin yung bubong ng uh, motor para tayo maka pagpatakbo ng maayos. Dahil kapag merong bubong, delikado, masyado malakas ang hangin. Yan, okay mga kaibigan, tayo ay nasa Barangay Sablang. Yan, okay mga kaibigan, samahan nyo kami pauwi ng Infanta. Kami ay uh, sumaglit lang dito sa Barangay Sablang dahil yung mga gamit namin ay aming ipinag uh, tatago at sinafety. Dahil sa may pinaka-extension ng bahay ay sapak ang bubong. Hindi siya kuan, baka biglang uh, lumakas ang hangin, masira, mabasa. Hmm, bagyo na, pauwi na muna. <laughs> Yan, okay, busy ang ating mga konsyal.
Ayan, okay. Lakas ng hangin. At talagang minabuti natin na iwan na lang muna yung ating uh, pandong-pandong dito sa motor. At tayo naman ay merong kapote. Kaya kahit pa paano safe ang ating katawan, hindi tayo mababasa. Yan, okay. Mega mega love shoutout po sa ating lahat mga kaibigan. Samahan niyo ako sa aking biyahe papuntang uh, Infanta, Quezon. Alright. Sagsagan ng ulan, kasagsagan ng bagyo. Ah, papasok pa lang. At atin pa lang uh, nararamdaman ang pabugso-bugsong uh, pag-ulan. Okay. At ang sabi sa PAGASA, mga three uh, to four P M papasok ang bagyo. Yan, okay. Sana safe ang ating biyahe pauwi ng Infanta. Alright. Woo! Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe. Alright. Kasagsagan ng ulan at papasok si Uwan. At ang bayan po ng Infanta, General Nakar, ay uh, nasa signal. Itinaas na sa signal number five. Ah, number four, number five. Ha? Yan, okay. Tinaas na po sa signal number five ang bayan ng Infanta, Real Nakar. Ah, Quezon pala. Anak ng teteng, mali pala ako. Yan, okay. At ang uh, ulan ay malakas. Hindi ako maka... Uh-huh. Kailangan ko suportahan ang aking uh, ulo. Tatanggal yung aking uh, pandong-pandong sa ulo. At ang hangin nga pala ay nanggagaling dito sa Pacific Ocean. Alright! Yeah! Oh! Oh, lakas ng hangin, no? Ha? Oh. Yan, okay. Binabayo na po tayo ng hangin. Andito tayo ngayon sa uh, Nakar. General Nakar. Barangay Sablang. Sakop ng Barangay Sablang pa ito. Itong ating binabaybay na daan. Alright. At yung ating pong uh, motor na gamit ay ang Y T X one two five. Yan, okay. Bumaragasa. At muling nagpapamalas ang ating uh, Yamaha one two five. Yan, okay. Baliwal sa mga lubak-lubak at bato na yan. Sasagasaan ni Y T X yan.
Yan, okay, hawak natin ang ating ulo at yan. Uhoy, lakas ng ulan. Yan. Alright! Woo, yeah! Okay. Going to Infanta. Mga kaibigan, kasagsagan ng malalakas na hangin. At mamaya po tayo babayuhin ng malakas na bagyo. Kailangan natin makauwi ng maaga sa bayan ng Infanta, sa ating uh, hometown. At tayo ay magsisipag-ligpit ng mga gamit ating i-impake dun. Okay. Masyadong madulas ang uh, daan, yung mga bato. Mga kaibigan, masyadong madulas. Okay. May slide ang ating gulong. Kaya ingat-ingat sa mga nagmumotor dyan. Alright. Road trip! Kasagsagan ng bagyo. Nagro-road trip tayo ngayon. Pa, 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 pang. Alright. Yeah. Yan, ito si kaibigan. Hindi alintana ang ulan. Alright. Yan si tropa. Hindi alintana ang malakas na ulan at hangin. Nagmumuni-muni. Mukhang uh, iniwanan yata ng kanyang uh, syota. <laughs> Alright. Okay mga kaibigan, magandang ating takbuhan. Kahit medyo malakas ang hangin. Dahil wala tayong uh, pandong sa motor. Walang sagabal. Yan. Okay, meron naman tayong kapote. Ayan, no problem. Okay. Basaan to, basaan na. <laughs> Hey! Bakit? Ayan, okay. Bibira tayo, bibira, bibira, bibira. Paakyat. Ayan. Okay. Bira, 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 bira mga tropa. Bira. Hala, bira. Ang maganda talaga yung ating nabiling uh, eyeglass sa Shopee. Hindi siya nag, uh, ano, pang day and night ang ating uh, nabili. Kahit umuulan, clear pa rin. Yan, okay. Okay, unang tulay mga kaibigan, pangalawang tulay pala. At tayo ay aakyat sa bundok. Mhm. Madulas ang uh, tulay. Madulas itong kahoy na ito.
Okay. Yan, akit na tayo, akit na, akit, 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 akit. Okay. Yan, medyo madulas ang uh, daan mga idol. Kaya ingat, ingat. Sige, bira, bira. Bibirahin lang ito ni Y T X. Y T X, birahin mo lang ng birahin. Yan, okay, sige, bira. Segunda. Primera. <laughs> Nabitin. Yan, okay. Oop. Masyadong malakas ang uh, hangin dito sa taas ng bundok mga kaibigan. Yan, okay mga kaibigan, sa mga di pa nakasubscribe dyan. Okay, samahan nyo kami. Okay, okay, okay. Yan, pababa tayo, pababa, pababa, pababa. Okay, masyadong delikado ang daan. Madulas, masyadong mataas mga idol. Ang taas ng daan na ito. Aba, naman hinlog, napakadulas. Hop, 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 hop. Sa mga araw na ito, hindi tayo pwede maglagay ng uh, pandong sa motor. Masyadong malakas ang hangin. Pero sana mamaya, maano na. Wala na yung bagyo. Puro issue yung bagyo na yan. Malapit na tayo sa bayan.
Kawan. Oh, yan. Yan, okay mga kaibigan. Nandito na tayo sa Nakar. Tulay. Lakas pa rin ang ulan.
Yan.
Yan, okay mga idol, thank you for watching.
Yan, okay mga idol, dito na tayo.
At salamat sa inyong pagsama sa aking biyahe.
Grabe, napakalakas ng ulan.
Alright, okay, huwag niyo rin pong kalimutan mag-subscribe, like.
Napalawan talaga si Y T X one two five.
Okay, thank you so much mga idol. Bye-bye.
Pero smooth pa rin ang takbuhan.